So, hi guys! Ayan. Eto binigay to ng... Binigay to, ewan ko kung sino nagbigay nito. Pero binig, binigay to sa papa ko. Hindi ko lang alam kung saan galing. Pero yun ang sabi niya. Binigay daw sa kanya. So, ngayon, try natin kung masarap ba talaga siya. Hmm. Ito siya guys, oh. Iba-iba kulay niya. Ito. Ayan oh. Iba-iba kulay. So, tikman natin. Taste test. Hmm. Sarap siya. Manamis-namis siya. Sarap niya guys. Promise. Tapos ito, meron pang ano. Yan. So, try din natin. Hmm. Sarap siya guys. May, may chocolate feeling. Hmm. Ito, meron pa. So, yan yung loob niya guys. Hmm. Matamis-tamis siya. Hindi pala siya. Parang siyang chocolate pero ano, ah, uh, hindi siya ganun katamis. Ayan o. Kaya, ito yung pangalan niya guys. So, hanapin niyo na lang siya sa internet kung gusto niyo bumili. Yun lang guys. Maraming salamat. God bless.